Yun, pagbebente. <coughs> Sasamid pa ako yan. Kunin ko na yung lechon na handa natin sa birthday ni Dylan. Yun. Lakas ang hangin ngayon, no?
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Pinapanood namin yung vlog ni Ina. Yun. Magbo-blow na ng cake. Ayan, medyo marami tayo ngayon. May mga iba pang hindi nakapunta pero happy birthday, Dylan! Nine! Nine ka na, Dylan! Ayan.
Lagay natin sa plastic dito, no?
Pinapanood yung vlog. <laughs> Sige na, Ice! Ito si Ice, oh.
Ito si Mia.
Oh, si Mia na lang, si Mia. Go, Mia. Pray na, Mia.
On the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen.
Amen. Yun. Ah, Dylan, ano, tsaka si, ano, Zoe. Bakit tatlo? Eh, may kakanta ng malakas, ha? Go, go, go. Ba, huwag mo dikit yan. Baka masunog, mami. Baka. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday to you. Blow na. Blow, Zoe. Oh, galing ni Zoe. Naunahan ka po, oh. Ang galing ni Zoe. Dylan. Go, Dylan. Yay! Isa pa, isa pa. Isa pa. Yun! Okay. Pakilabas lang po yung stub nyo at tsaka tayo kakain. <laughs>
Kuha na, kuha na.
Para mabawasan. Kamusta Pilipinas, Ice?
Maganda po sa
Ah, galing lang ng Pilipinas yan, ha? Nakita nyo. Yun nyo, mukha pang EDSA, oh. <laughs>
More fun in the Philippines.
Lang, ha? Kain lang, kain. <laughs> Nagtatago. Nagtatago si Albert. Nagtatago si Bert. Hello. Ayan, oh. Shabu-shabu. Ito yung paborito ko, yung tengang daga, eh. Ayan.
Kanina, tapos tinanong ako
Uy.
Ay, nakalagay yun.
Salamat, ah. <laughs> Odette.
Masyadong kuneta.
Odette, ah, Odette. Balik kayo dito sa bahay, ah. Balik kayo sa susunod. Yan. Salamat, pre. Salamat. Salamat.
Baka next year.
<laughs> Next year. Salamat.
Sa Pasko.
Oh, yun, sa Pasko. Sige. Salamat, pre, ah. Ingat, ingat.
Sorry, Tito.
Nasa Popeyes ka rin ba? Wala na.
Once a month.
<laughs> Once a month. Eto, Popeyes na to, eh.
Co-worker every Wednesday.
<laughs> Ella. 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 Bless. Uy, di naman. Uy, ang galing naman ni Ella. Naka-winter ka na, Ella.
Malamig eh.
Yan ba yung binigay ko sa'yo? Hindi.
Hindi.
Pang sexy naman ang
Pang
Eh, pang...
binigay niya.
sexy yung ano.
Gusto ko kasi sexy si Ella, eh, no? Ella.
Hintayin mo, Tito, pag 18 years old ako.
Grabe, ilan na ako nung 70? 70 na. Ingat, ingat.
Thank you, Carino.
Bye-bye, Ella.
Bye!
Bye-bye. Galing naman ni Ella. Eh, pinapanood namin yung vlog ni Ina.
Mas maano sila maglaro ng dalawa, no? Sa bagay, ilang buwan na silang magkasama diretso sa school.
Yun, no? Eh. Oh. <laughs> Bro. Bye-bye. Nagbo-blooming ka nga.
Che.
<laughs>
Bye. Thank you, sis.
<laughs> Fall na oh. Tatapos lang namin magsimba. Ayan. Labasan na. Buti nakahanap ako ng parking. Ayan oh. Yan oh. <laughs> Hindi nila pinapaparkan kanina. Nadadaanan lang nila. Kaya nakahanap tayo. Ito nga pala yung simbahan dito yan. Ng Catholic. Yung mga pupunta ng Regina, yung mga nagtatanong. Yan po yung katedral. Oh. Yung susi na sa'yo, Lian. Ay, yung sombrero ko naiwan ko dun. Takbuhin mo, Dave.
No, I will do it.
Oh.
I will do it.
<laughs> Sama ka?
Yeah.
Oh, samahan mo si Kuya. Si Ana. Eh, kalimutan ko yung sombrero ko. Dave! Dave! Inunahan pa ako. Oh, di ba? May tiga start na ako. Yan ang start. It's just a start. <laughs> Oh, mo ganun-ganun pa eh. <laughs> Tara.
Ano yung kwento, inapakan niya.
Aandar yan. Tuturuan kita pag ano.
Ano tayo lang? Ang kahit hindi na tuturuan.
Oy, kahit hindi naturuan daw. <laughs> Pag dire-diretso yan dyan hanggang doon sa dulo. Uy, basta apakan. Ano yan, bump car? <laughs> Yan, yan. Nila. Eh, hintayin muna namin yung dalawa. Ulyanin talaga ako yung sombrero ko. Ayun. Nagmamadali lahat yung mga tao. Alam mo bakit? Maggagayat pa yung mga yan eh. <laughs> Mga magluluto para sa Thanksgiving. Ayan. Ang bilis mawala eh. Siyempre, pag galing simbahan, parang sa Pilipinas, diretso ng SM. <laughs> Ay, iwan ko pa yung susi. Grabe talaga pagkaulyanin ko. Ano bang vitamins ang maganda sa makakalimutin? Grabe. Bigyan nyo nga ako ng idea, mga friendly friends. Ah, yun na lang kaya. Mga ka-friendly. Sa Spot Pinoy, di ba? Mga ka-friendly. <laughs> Malamig na ngayon ha, malamig na. Pero, yun, naka-t-shirt pa lang din ako. Yan. Yan. Canadian kasi ako eh. Kaya naka-t-shirt ako. Wow. Hindi pa nga nagpa-file ng <laughs> citizenship. <laughs> Ayan. 11 years na kami. Well, hindi pa rin citizen. Ako pala. Yun. Kaya, aayusin ko na. Lalakasan ko ng loob ko na ayusin yung citizenship namin. Kasi talaga nagda-doubt ako sa sarili ko kung kaya ko. Kaya yun. Maraming maraming salamat din sa mga suporta na kaya ko. Yun. 11 years, di pa citizen. <laughs> Yun, kukwento ko sa inyo mamaya kung bakit hindi pa kami citizen.
Lalo na ako, 11 years. Maya-maya, kwento ko. Si Dylan, hinihintay niya yung order niya. <laughs> Gong siya. Ayun. Ano ba yung ano, sasabihin ko? Ayun. Kaya kami ano, lalo na ako, 11 years, hindi pa citizen. Kasi, yun, ano ba sasabihin? Medyo malungkot kasi. Kasi magpa-file na sana kami ng citizenship noong 2022. Yan, 2022 yon. Tapos, nagkasakit yung tatay ko. Yun, kailangan kong umuwi. Kumbaga, magpa-file ba ako ng citizenship o magpa-file ako, magre-renew ako ng PR? Eh, pag magpa-file ka ng citizenship, medyo matagal, di ba? Kaya sabi ko sa amin, mag-ano na lang kami, mag PR na lang muna kami. Ayun, naalala ko kasi, pasensya na. Ayun, mag-file na lang muna, mag-renew muna lang kami ng PR para hindi ako mahirapan na umuwi kasi medyo mabilis lang ayusin ang renew ng PR, di ba? Ayun, eh pwede ka naman daw umuwi kung kahit mag-file ka ng citizenship, pero may mga aayusin ka rin. Which is hindi ko alam yon at saka hindi ko alam kung matatagalan ba yung papel. Kaya sabi ko, sige, mag-file na lang ako ng PR. Mag-renew na lang ng PR. Yun. Kaya noong 2022, nag-renew lang kami ng PR. Kaya hindi kami nakapag citizenship. Yun. Yun yung kwento nun. Kaya ngayon, ayusin ko na siguro. Yun, salamat sa mga nagsasabi na, yun, kaya ko yan, na salamat din sa nagsasabi na tutulungan nila ako. Yun, kaya maraming maraming salamat yan. Baka gusto nyo akong tulungan talaga. Pwede tayo mag-video call tapos habang ginagawa ko, bayaran ko na lang kayo. Ayun. Kaya para hindi talaga ako magkamali. Kasi 5 kami, di ba? At saka sana, parehas din ng style na, katulad kunyari, pamilya kayo, di ba? Kumbaga yung ginawa nyo, parang katulad sa amin, yun, mas maganda siguro. Para alam ko talaga na na, di ba, yung ganon, para mas madali. Yun. Maraming maraming salamat sa inyo, sa mga nagme-message yan. At yun yung kwento. Kasi marami nagtatanong sa akin, marami nagme-message na tagal-tagal mo na dyan, di ka pa nagpa-file ng citizenship. Si Rice nag-file na, di ba? Ayun. Kaya yun yung kwento kasi. Kaya hindi kami nakapag-file dati. Tapos yung bagong kwento na nag-aalangan ako. Kasi nga hindi ko alam kung baka kasi magkamali, di ba? Ayun. Kaya yun lang. At hintayin lang namin muna yung order namin. Kaya sa mga nagtatanong, ayan, sinagot ko na uli. Ang dami kasi nagme-message tsaka nagtatanong. Maya na lang uli. Yan yung order namin. Tapos yung egg waffle ni Dylan.
Ha? <laughs> Bihira lang kami nagaganyan. Yung ano na yan, siguro last yata namin, last month o last 2 months. <laughs> Kaya yun. Kaya tuwan-tuwa to. Ayan. May Snoopy Snoopy pala sila ngayon. Ayun. <laughs> Kanyang egg waffle. Patikim nga, Dylan. One. One lang. Ay, <laughs> ayaw po magbigay. <laughs> Grabe. Dylan. Ay, talagang umiiling-iling pa. <laughs> Bigyan, bibilang kita uli. <laughs> Kinagatan. <laughs> Ayun. Hintayin natin yung dalawa. Nasaan yung dalawa? Yung tatlo na wala na. Kami na lang ni Dylan dito. Gusto ko yung mga ganyan. Di ko lang alam kung bagay sa akin, no? Mataba kasi ko eh. <laughs> Ayan, yung mga ganyan. Gusto ko yan. Parang, ano ko. Dito na lang kami ni Dylan. Tambay kami dito. Ito yung mall ditong ano maganda dito sa Regina. <laughs> Ayan. Sunday kasi ngayon eh, kaya ganito. Hindi masyadong crowded. Ayan. May Tim Hortons pala dito. Tim, ay, hindi na Tim. Zam. Ayan. Kala ko Tim. Dito na lang kami ni Dylan. Ayan. Yan, no? No ice kay Dylan. Sarap, Dylan? Yan yung birthday gift ko kay Dylan. <laughs> Tsaka kiss. Kikiss ko si Dylan ng marami. Oh, bakit? Tingnan mo sila mama mo. Ayun na. Ayun. Sigawan mo. Mami! Wala. Antayin sa dulo. Hindi talaga mapigilan niya mga yan. Pag <laughs> pumunta ng mall, di mapigilan. Dito na lang kami. Uwi na kami. Ang daming tao, no? Sunday. Yun. Order lang daw sila ng parang pansit. <laughs> Ayun. Tapos uwi na kami. Yun. Ito na yung bigay nila, ano? Nila Kuya Cesar at ano. Hello, Dylan. <laughs> Ayan. <laughs> Si Dylan. Ayan. Okay, nasira na yung ano doon, no? Yung ano namin, bakod.
Malamang ano na yan, next winter na aayusin. Kausapin na ako malamang ng kapitbahay namin. Dylan, maano, malamig. Pasok muna sa loob. Malamig, malamig.
Okay, so can I get my jacket?
Yeah, pero later, later. Malamig. Lalabas tayo mamaya ang dalawa. Magwo-walk tayo, okay? Ayun. Pakita lang muna natin. Kasi yun, maraming maraming salamat Ate Tess at Kuya Cesar. Nabuo na. <laughs> Nabuo na ni Lani. <laughs> Ayan. Ayan. Salamat sa ano nyo. Oh, di ba? Di ba, oh. Pangmayaman to ah. Ano kaya una nating iihaw dito? Medyo malamig na. <laughs> Bali ano, bibilhan namin siguro ng cover. Kasi di ba nga mag-i-snow. Ayan. Dinala pa nila to galing ano. Galing US pa to ha, biniyahe. Tapos hinatid dito. Kaya maraming salamat.